Ang Ilha da Queimada Grande, o mas kilala bilang Snake Island, ay isang isla sa baybayin ng Brazil sa Atlantic Ocean. Naging kilala ang isla dahil sa napakaraming ahas nito, kaya tinawag na Snake Island. Maliit lamang ang isla, na may sukat na 43 ektarya lamang, at may katamtamang klima. Ang terrain nito ay naiiba mula sa bare rocks to tropical rainforest. Ang isla ay ang tanging natural na tahanan ng mga critically endangered na mga ahas, katulad ng makamandag na Bothrops insularis viper at iba pa, na kumakain ng mga ibon. Ang mga ahas ay naninirahan na sa isla. Libu-libong taon na ang nakalipas, mabilis na dumami ang populasyon nito at naging mapanganib ang isla para sa tao na bibisita sa isla. Ang Queimada Grande ay sarado sa publiko para sa kaligtasan ng mga tao at mga ahas. Ang pwede lang makapunta at makalapit sa isla ay mga Brazilian Navy at mga piling researchers, na sinuri ng Chico Mendes Institute for Biodiversity Conservation.